Yes, Bombo Genesis, papalayo na nga itong sa kalupaan ng bansa, itong Bagyong Enteng, bagamat may dala-dala pa rin itong mga pag-ulan dyan sa may bahagi ng Luzon dahil nga malawak itong kaulapang dala ng naturang sama ng panahon. At sa monitoring nga natin, Bombo Genesis, lalo pang lalakas itong naturang sama ng panahon habang papalayo ito sa bansa. At ang good news dito ay wala na ho ito dito sa ating kalupaan at nasa may katubigan na ito. Kikilos ito pa west-northwestward sa loob yan ng 24 oras at saka namang liliko pa westward sa katubigang sakop ng bansa, partikular ho dito sa may bahagi po riyan ng West Philippine Sea simula po yan bukas. Bagamat bahagyang humina ito ngang Bagyong Enteng, hindi na nga ito direktang makakaapekto sa alinmang bahagi ng kalupaan dito sa ating bansa. Inaasahang lalabas nga ito, Bombo Genesis, sa Philippine Area of Responsibility bukas yan ng umaga. Batay nga sa datos ng Bombo Weather Center, huling namataan ng sentro ng naturang bagyo sa may coastal water ng Ilocos Norte. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 75 km per hour at pagbugsong pumapalo sa 125 km per hour. Mabilis nga na kumikilos ang naturang bagyo sa 25 km per hour. Sa kabila nito ay nakataas pa rin ang signal number 2 sa ilang lugar dito sa Luzon, kabilang na rito ang Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Sur, Apayao, dyan ho sa may Abra, Kalinga at maging sa may western portion ng mainland Cagayan, kabilang na rin riyan ang Babuyan Island. At asahan pa rin itong malakas na pag-ulan at hangin sa mga nabanggit na lugar. Samantala, nakataas naman ang signal number 1 sa nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, northern portion ho ng lalawigan ng La Union, Mountain Province, maging dyan sa may Ifugao, northern portion ng Benguet, Batanes, nalalabing bahagi naman ng mainland Cagayan, nalalabing bahagi rin ng Babuyan Island, maging dyan sa may Isabela, northern portion ng Nueva Vizcaya, maging sa may northern portion ng Quirino. Mga kabombo, dito naman sa may bahagi ng Metro Manila ay nakataas pa rin itong orange rainfall warning. Ibig sabihin, mga kabombo at Star Nation, nagbabanta pa rin itong mga malalakas na pag-ulan, maging itong mga pagbaha at mga pagguho ng lupa, kaya pinapayuhan natin ang lahat na mag-ingat. Samantala, southwest monsoon, itong hanging habagat naman ang nagdudulot ng masamang lagay ng panahon sa nalalabing bahagi pa ng bansa, partikular dito sa may western portion ng Luzon at maging sa may western portion ng Visayas. Pinalalakas ho kasi ito ng naturang Bagyong Enteng. Kung mapapansin nyo naman dito ho sa ating satellite image, makita nyo dyan may nabubuong cloud cluster dito ho sa may silangang bahagi ng Luzon at inaasahan ho natin o posible may mabuo na low pressure area dyan ho sa bahagi. Extended ho ito. Yung makikita nyo, yung kaulapang yan, extended doon sa labas ng Philippine Area of Responsibility At posible sa loob ho ng 2 at 3 araw ay mayroong mabuo na low pressure area dyan ho sa nabanggit na bahagi ng karagatan. Bombo Genesis.
Etong mga kaulapan, itong cloud cluster na ito, Bombo Vic, ano, inaasahan bang papasok sa Philippine Area of Responsibility?
Actually, Bombo Genesis, itong cloud cluster na ito ay nasa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, bagamat hindi pa ito tuluyang nabubuong low pressure area. Hindi natin malaman kung saan siya mabubuo, kung sa loob ba mismo ng Philippine Area of Responsibility o itong mabubuo itong low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility, Bombo Genesis.
Pero may ano na, may established ng galaw nito, Bombo Victor, as early as now o wala pa?
Yung Bombo Genesis, wala pang nabubuo na posibleng galaw nitong magiging o posible pa lamang kasi na mabuo itong low pressure area sa loob yan ng 2 hanggang 3 araw, Bombo Genesis.
Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking update hinggil pa rin yan sa lagay ng ating panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
17 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Samantala, nagpakalat din ang kapulisan ng kabuang 5,234 na miyembro nito sa buong Metro Manila upang tumulong sa iba't ibang kaparaanan, kasabay pa rin po yan ng nagpapatuloy na epekto ng Bagyong Enteng. Ayon naman kay Police Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng Philippine National Police, ang ilan sa mga pulis ay idineploy sa mga evacuation center upang magbantay sa seguridad ng mga inilikas, na ang iba naman ay nasa mga evacuation o mga command center at ang iba ay nagsasagawa ng mga rescue operation. Ayon pa kay Colonel Fajardo, mula pa noong gabi ho ng Lunes, na-activate na ang 11 o gabi ng Linggo, na-activate na ang 11 mula sa 15 response cluster ng kabilang po dito ang Law and Order Response Cluster na pinamumunuan ng Philippine National Police. Naatasan na rin anya ang mga regional director na bantayan ang kanilang mga lugar at i-activate ang mga Regional Incident Management Task Group para humatiyak na may sinusunod na mga protocol na akma sa pangangailangan sa kani-kanilang mga lugar. Pakinggan po natin at panoorin ang bahagi po ng statement nitong si Colonel Fajardo. Samantala,
May mga flooded areas na rin po tayong na-monitor po dito sa NCR. But so far po, wala pa naman po tayong nare-receive na mga hindi na po mga madaanan po na mga daan. However, malaking tulong po yon dahil nag-declare na rin po yung Malacanang na suspended na rin po yung pasok sa government offices at marami na rin pong areas na nag-suspend na rin po ng mga classes. So kahit paano po yun po ay mamimitigate yung effect po nitong typhoon na Enteng.
Samantala, patuloy namang pinag-iingat ng Philippine National Police ang publiko. Sa gitna pa rin po yan, mga kabombo, nitong mga pag-ulan na naranasan po natin sa kabila ng tuluyan na pong pag-alis mula ho sa mga kalupaan ng Pilipinas nitong Bagyong Enteng.
Samantala, nanganak naman po ang isang ginang habang nasa kasagsagan ng pagbaha na dulot ng Bagyong Enteng. Batay sa report ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Burdeos, Quezon, tumawag ang pamilya ng ginang para humingi ng tulong dahil nasa kalagitnaan na ito ng panganganak. Dahil sa matinding pag-ulan sa lugar, lalo na partikular po sa may barangay Poblasyon, ay lubog sa tubig baha ang maraming kalsada at hindi kaya ng mga sasakyang pumasok para kunin ang ginang. Ilang bahagi naman ng kakalsadahan ay nakapagtala ng lagpas bewang na tubig baha. Pinilit naman ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office na pasukin ang lugar upang madala sa ospital ang ginang. Matapos nga ang pahirapang pagbuhat sa ginang palabas sa kanilang tahanan, nadala din siya ng mga otoridad sa ospital at isinilang ang isang lalaking sanggol. Sa kasalukuyan ay nasa maayos naman ng kalagayan ang mag-ina.
Karagdagan pa rin sa ating mga balita, nagdulot naman ng takot sa mga residenteng naninirahan malapit po sa dalampasigan ng Barangay Wawa Dos sa may Rosario, Cavite. Nang tangayin po at sumadsad ang isang malaking barge carrier, di ho kalayuan ito mula sa kanilang mga bahay dahil sa lakas ho ng mga hampas ng mga alon sa gitna ho ng paghagupit ng Bagyong Enteng nitong Lunes, Setyembre 2. Ayon sa mga mangingisda sa lugar, pasado alas 8 ng umaga kahapon na makita ho nilang tinatangay papalapit sa kanilang lugar etong naturang barko na may karga-kargang mga buhangin. Natanggal umano mula sa pagkakaangkla ang naturang barge, bunsod ng lakas ho ng mga alon. Wala namang ibang mga bangka o mga struktura ang naapektuhan na mangyari po ang naturang insidente. Samantala, ayon naman kay Cavite 1st District Representative Jojo Revilla, nakipag-ugnayan na sila sa Philippine National Police at Philippine Coast Guard para ilikas sa mga maliliit na bangka at tinatayang 15 pamilya na nakatira malapit sa dalampasigan kung saan sumadsad ang naturang barge. Itinali muna pansamantala ang naturang barko sa may pantalan at nilagyan ng tubig para hindi na ito maanod papunta ho sa mga kabahayan. Hindi naman tiyak na sa ngayon kung kailan hahatakin paalis sa dalampasigan ito hong sumadsad na barge. Umabot na sa halos 50,000 pamilya ang naitalang apektado sa pananalasa ng Bagyong Enteng sa Pilipinas ayon po sa Department of Social Welfare and Development. Batay sa talaan ng ahensya, kabuang 48,448 na pamilya ang naapektuhan dahil sa matinding pagbaha. Ito po'y binubuo ng kabuang 183,582 na mga individual. Natukoy ding apektado ang kabuang 446 na barangay mula sa National Capital Region, Central Luzon, Calabarzon Region, Bicol Region, Central Visayas at Eastern Visayas. Tinatayang lalo pa itong tataas at magbabago ang datos dahil sa patuloy na ginagawang assessment sa sitwasyon ng mga lugar o bawat lugar at mga rehiyon na patuloy na nakakaranas ng hagupit ng Bagyong Enteng. Batay sa kasalukuyang datos ng Department of Social Welfare and Development, mayroong 2,900 30 mga pamilya na nasa 169 o 169 na mga evacuation center at ito ho'y binubuo ng 12,110 na katao. Naitala rin ang 5,744 na pamilya na nakitira sa kani-kanilang mga kaanak at mga kakilala. Ito naman po'y binubuo ng 23,197 na katao. Sa kasalukuyan, available naman ang 2,682,056,488 pesos na pondo para ho sa mga isasagawang relief operation sa mga biktima ng kalamidad dito sa ating bansa. Kaugnay pa rin po niyan, patuloy namang bineberipika ng National Disaster and Risk Reduction Management Council ang napaulat na bilang ng mga namatay o nasawi sa kasagsagan ng pananalasa nitong Bagyong Enteng. Bagaman may mga ulat ng inilabas ang mga local disaster agencies kaugnay po sa mga nasawi dahil po sa mga landslide, pagkalunod at mga pagbaha, sinabi po ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na dadaan pa ito o dadaan pa ang mga ito sa masusing validation. Kabilang ho sa mga inisyal na ulat ay ang 7 nasawi sa may Antipolo City, 4 na katao na nasawi naman dyan sa may Cebu at Northern Samar at isa pang 8-month-old na sanggol nasawi po dyan sa may Naga City. Patuloy din pong bineberipika ang ulat ukol sa isang lalaki na umunoy na kuryente rin dyan pa rin sa may Naga City habang nasa kasagsagan ng pagbaha. Sa kasalukuyan, mga kabombo, patuloy din po ang beripikasyon sa ilang mga missing persons o mga missing individuals mula sa Visayas at dito sa Luzon.
Samantala, nasa 7 katao na ang naitalang nasawi habang 4 na iba pa ang nawawala sa Antipolo City dahil po yan sa nangyaring landslide at baha. Dulot na rin ang hagupit ng Bagyong Enteng base sa datos ng Antipolo City Government nitong gabi ng Lunes, Setyembre 2. Tatlo nga sa mga nasawi ay natabunan ng lupa dahil sa landslide kung saan isa dito ay buntis mula sa Barangay San Jose. Habang ang dalawa namang biktima ay magkapatid na batang lalaki na magkayakap ng ma-recover matapos na mabaon sa makapal na putik at bumagsak na mga puno. Base sa impormasyon naman mula sa Antipolo Disaster Risk Reduction and Management Office nitong gabi ng Lunes, na-recover din ang labi ng isang taong gulang na lalaki sa hiwalay na insidente ng landslide sa may barangay San Luis. Ayon sa mga opisyal, ang mga magulang ng nasawing bata at kanyang 8 taong gulang na kapatid ay nawawala pa rin habang nakaligtas naman ang lolo nito. Ang tatlong iba pa naman na nasawi ay bunsod naman ng mga nangyaring pagbaha. Inilarawan naman ng lokal na pamahalaan ng Antipolo na mas malala ang epekto ng Bagyong Enteng sa kanilang syudad kumpara noong nanalasa ang Bagyong Carina sa ilang parte ng Luzon noong Abril.
Ayon kay Antipolo Disaster Risk Reduction and Management Office Head Relly Bernardo, nakaranas ng matinding buhos ng pag-ulan ang silangang bahagi ng Antipolo maging doon sa Rizal, kaya't ang ilang barangay daw na hindi naranasan ang epekto ni Bagyong Carina ay nakaranas ng pag-apaw ng creek o sapa na nagdulot ng mga pagbaha nitong Bagyong Enteng. Nawalan naman ang ilang residente sa Antipolo ng kabuhayan at parte ng kanilang kabahayan dahil sa mga baha. Sa datos naman kahapon, umabot na sa mahigit 300 pamilya o katumbas po yan na mahigit 1,000 individual ang inilikas na patungo sa mga evacuation center sa buong Antipolo City.
Samantala, sumampa na rin sa tatlo ang bilang ho ng mga kumpirmadong nasawi habang 10 ang naitalang nasugatan sa may Central Visayas dahil pa rin yan sa hagupit ng Bagyong Enteng. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, bineberipika pa ang isang napaulat na nasawi sa Naga City. Sa pinakahuling datos ng ahensya, 63 katao o katumbas sa 14 na pamilya ang apektado doon sa may bahagi po ng Central Visayas. Sa naturang bilang, 43 individual o katumbas ng 9 na pamilya ang nananatili sa evacuation center roon, habang 20 individual o 5 pamilya ang nanunuluyan naman pansamantala sa ibang mga lugar. Nagsasagawa pa ng assessment sa ngayon ang mga otoridad kaugnay naman sa pinsala sa agrikultura at maging sa infrastrukturang dulot pa rin ng Bagyong Enteng.